Si Warren Trinidad, dati-rati, tagasingil lang ng pautang. Nang dahil sa isang trahedya sa pamilya, hinanap ni Warren ang kasagutan sa kanilang paghihirap.
First time ko nakita yung tatay ko, nakahiga sa kama, nakaganyan yung kamay, naglaslas, may nakita akong sobrang daming dugo sa sahig. Doon ko naramdaman talaga, sabi ko, hirap na hirap na ako noon. The first time ko naramdaman yung tinatawag na takot. Tinanong ko siya, sabi, pa, ba't ganun? Ba't kailangan mo pa maganon? Sabi niya, nak, wala na tayong pera. Doon ko naramdaman, doon ko naranasan. Sabi ko sa sarili ko, that time on, sabi ko, kung yung perang-perang yan, yan ang makapagpawala ng buhay ng pamilya ko. Ngayon pa lang, gagawa ko na ng paraan yan. Nung nakita ko UNO, talagang binanatan ko kasi alam mo bakit? Sa puyat pagod, sanay ako niyan eh. Sabi sa amin na tao na invite sa akin, sabi, Brad, dito mapupuyat ka, mapapagod ka. Sabi ko, sanay na sanay ako dyan. Pag pagod puyatan, go ako dyan. Mas importante lang, buhay ng pamilya ko at sa buhay namin, magbabago talaga.
Ngayong araw, ang kinita ko ngayong araw, tinanggap ko ngayong araw, almost 500,000, 450,000.
Ngayon, maniniwala ba kayong magarang sasakyan na ang kanyang minamaneho? Namumuhay na ng komportable at kumita ng sarili simula nang sumali sa UNO.
Kung ano nangyari sa amin ngayon, kung anong kotse meron kami ngayon, kung anong meron sa amin ngayon, alam ko magkakaroon din kayo niyan.
Warren Trinidad, Certified Milyonaryo.
Kahit saan namang bagay, may pag-asa talaga eh. Sa UNO, isa sa paraan talaga ang UNO na pwede magbago buhay kasi if you want to become successful, follow those who are already successful. Ngayon, naunahan na namin. Sabihin, pinakita na namin sa kanila na talagang totoo ang nangyayari sa UNO.